Tuloy nila, sinakay sa bangka. Napagod na ata yung isang mangingisda kasi mabigat daw. Hanggang ah, sinakay pa sa, sinakay pa ito sa ano eh, sa isang sasakyan ng pulis bago nakarating sa Philippine, ah, was it Coast Guard or Navy?
Coast Guard and Navy, Mister Chair.
Coast Guard. Oh. So nakalimang nakalimang pabuhat-buhat na ito, muntik na itong iuwi sa bahay eh. So hindi ba dapat gumawa na tayo ng panuntunan na protocol dito? Sinong gagawa? Navy, Coast Guard, sino? Pag nakakita ng ganito?
It's Thank you, Mister Chair. It is a work in progress, Mister Chair. These are part of the birth pains that when we looked at the maritime environment, marami tayong pangangailangan for interagency coordination. But because of the spike in the number of this type of equipment or specimens being reported, we now have closer coordination between the Philippine Navy, the Philippine Coast Guard, the P N P Maritime Police, and other government agencies in the maritime domain. We will work towards coming up with a common operating protocol how to handle such type of gadgets found in the waters of the Philippines, Mister Chair.
Sure, the B F A R should likewise be included in the discussion as well as the D I L G, especially when municipal waters are concerned.
Yes, Mister Chair.
Naalala ko pa yung mga vivid uh, pictures nakaraan taon, ng mga nakaraan taon, may gagawa ng isang building sa Sampaloc, gagawa sa Bulacan, sa Taguig, bigla makakahukay ng isang bomba, panahon pa ng Hapon. Baka dumating yung pagkakataon na fifty years from now, bigla makakuha pa ng mga ganito. Di ba? Di mo masabi, bigla nakakuha pa. Yung pala, circa twenty twenty-five or twenty twenty-six. So, siguro kailangan magkaroon ng protocols in place to protect likewise our uh, uh, fisher folk. Uh, uh, Admiral, siguro, huling mga katanungan na lang, ano ang pagpapaki-, pinapakita nitong presence ng ito? Uh, kasi nakalagay sa, inter- sa international law, scientific research can be done uh, in collaboration with the coastal state. Scientific research can be done with the permission of the coastal state. Scientific research can be done in a, in a more uh, friendly and diplomatic atmosphere. Hindi yung papasukin ka na lang, biglang uh, merong, merong drone. Can this also be uh, present in our uh, littoral areas? Baka biglang pumasok, kasi ganito iniisip ko, baka biglang pumasok na lang ito sa Pasig River. Biglang pumasok ito sa Laguna de Bay. Pasig River, alam naman natin, andun ang Malacanang. Uh, Laguna de Bay, baka paikot-ikot na lang doon, punta ng Halahala kung saan. P- pwede rin ba ito sa mga ganong uh, uri ng uh, katubigan?
It's possible, Mister Chair, but they will have to be launched in the bay, in Laguna Bay itself, or in any other lake.
Pasig River.
Pasig River, Mister Chair, mahirapan siya because of the uh, maritime traffic and then yung depth of the water. Hindi masyado.
Marky na doon, Marky, ma, ma ano na doon.
Okay, yes, Mister Chair.
Na siya doon sa sa kalinisan ng Pasig River.
It would take a different equipment or gadget, Mister Chair.
Baka bumara ito doon. Ano ba yung mga nakalutang doon? Yung mga lotus ba yun?
Water lilies.
Water lilies, oo. Baka ma- sa- salasalabat na yan doon. May makakasalubong pa yung mga tilapia. So, pero kaya rin nila yon.
Yes, Mister Chair, with a different kind of gadget, not this type of gadget, Mister Chair.
So meaning to say, espionage uh, done uh, through the sea can be accomplished even if it is not your usual yung tip of the iceberg nga kanina, na karagatan. Pwede rin sa dagat, ah, sa ilog. Marikina River, Pasig River. Yun, yun ang sinasabi ko.
It's possible, Mister Chair, it could be done.
Smaller version, uh, version uh, that can access small waterways. So, wala, wala ba kayo naisip na gano'n na nangyayari?
The focus right now, Mister Chair, would be on our internal waters. They would be on our littorals. Sa ating mga rivers and inland waters, Mister Chair, wala pa tayong gaano doon.
But I congratulate the, the Navy, the Coast Guard, and all our maritime uh, agencies. Eh, meron nga tayong ganito eh. Nakuha na natin yung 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 kanila. But this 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 should not be considered as trophies, but should really uh, raise public awareness as to the importance of really having a coordinated efforts that would involve all, pati yung ating mga mangingisda, na tayo dapat ay mapagmatsyag. Ah, na yung mga nangyayari siguro sa sa karagatan na hindi natin nakikita ay malaki po ang epekto sa ating bansa. Meron pa kayong gustong idagdag, ah, Admiral?
Mister Chair, we'd like to highlight the critical role played by our fisher folks na sila ang nagbigay alam sa atin. And we have been telling them many times on our press conference that each time may makita silang kahina-hinala na ganitong gamit, ibigay alam agad sa ating mga otoridad, whether B F A R, P N P, Maritime Group, Coast Guard, Philippine Navy, or the other government agencies in the vicinity para mabigyan natin ng tamang pag-handle and pag-exploit, Mister Chair.
Pero si Coast Guard, dapat may hotline kayo doon para kung saan tatawag yung ating mga mangingisda. Admiral, I know it's your birthday. Uh, baka, baka marami pa kayong gagawin ng inyong ah, pamilya. At ah, alam natin na yung kaarawan mo ngayon ay mahalaga, pero maraming salamat sa inyong pagpunta rito, Admiral Trinidad. Anything more to add, sir?
And that's all, Mister Chair. Thank you very much, Mister
Hindi ko naman pwedeng hawakan to. Pwede ko ba hawakan mamaya yan? Baka kung, Baka kung ano mang lalapit lang ako mamaya. So sa lahat po ng dumalo dito, nakita natin sa from from the presentation coming from the Philippine National Police, from the National Bureau of Investigation. You've been doing a good job, uh, especially in making the necessary arrests that would lead to prosecution and eventual conviction of the arrested uh, personalities. To the briefing done by the Philippine Navy, nakikita natin yung lawak at uh, saklaw ng uh, ginagawa sa atin ng uh, People's Republic of China. Ang mga larawang ibinahagi ngayon ng mga naturang ahensya ay nagpapakita lang at sumis sumisimbolo, uh, kumakatawan sa pag-atake sa ating kalupaan, himpapawid at karagatan. Ito ay isang tahasang pagpapakita ng kawalang respeto ng China sa bansang Pilipinas at sa ating mga kababayan. Ang mga gawaing tulad ng nakikita natin ngayon at pinakita ng mga senior officers na matatapat ay nararapat lamang para sa isang bansang itinuturing na kaaway. Eh hindi naman tayo kaaway. Hindi ko lubos maisip ang kahinatnan kung hindi natuklasan ang mga gawaing ito. Mula doon pa sa mga nahuli sa San Antonio, Makati, sa El Grande, sa Palawan at marami pang ibang lugar, natuklasan natin na ang kanilang gawain sa loob ng ating bansa at patuloy pa rin ang investigasyon. At sabi nga, ito ay tip of the iceberg. Nais ko lang linawin, kinakaharap natin ngayon ang isang, pag, isang uri ng pag-iispiya ng China na hindi pa kailanman naranasan sa kasaysayan ng ating bansa. At hindi lamang ito nagaganap, naganap minsan kung hindi patuloy. Yung kanina, January, meron tayong February, meron tayong March. At ito mga na, mga drones na pinakita ng Philippine Navy, meron na nakita sa Calayan, meron nakita sa Pasuquin, meron nakita sa iba't iba pang uh, lugar na hindi ko na makita yung kung saan saan pa, no, yung, yung Pasuquin, uh, July twenty twenty-two, yung sa Zambales, September twenty twenty-two. Meron pa sa Initao, Misamis Oriental. Bakit doon? Tahimik po yung mga kababayan natin doon. Kagagaling ko lang po sa Cagayan de Oro. Hindi, itong huli nga, itong si H Y one one nine, uh, December twenty twenty-four sa San Pascual, Masbate, kung saan nabubuhay din ng tahimik yung ating mga kababayan sa naturang lugar. Again, I would like to stress this. This, this underscores the lack of utter respect of a country who always consider us as a friend. It, it is a contempt, I would say, in which China holds us That should also subject us to the kind of treatment reserved for a friend. Hindi naman kaaway tayo. Imagine uh, if we never discovered all these activities being done. They could not have been more wrong. We have discovered that what they are doing inside our country is wrong and that we have gradually pulled the thread on their illegal activities. We continually discovered more and more. So I'd like to thank the agencies present here. But let me be clear. We are facing a.